Welcome sa TONGS TV. Mag-subscribe na kayo at manood palagi.
Hello, good morning po. Good morning po mga katongs. Magandang araw po sa inyong lahat. So, ayan po, ang last vlog ko ay nagpunta ako kala Tita Juanita. Yan. Sa Talavera po, ano. Bali, linggo po yun. Then, nung Lunes, wala, hindi po ako lumusong nung Lunes. Nung Lunes, wala din tayong vlog. So may nilakad lang pong kwan doon sa bahay, sa amin ano. Tapos kahapon, yan, kahapon nga po ako ng umaga nagpunta na rito sa Tumana. Ang ginawa po namin ay nag-spray ako ng pandamo dito sa sili. So hindi ko na rin na-vlog. At yan, may inayos lang kami na linya. Then may tinesting namin yung electric motor sa may bagong gawang deep well. So kaya lang hindi pa pwede kasi mabuhangin pa. Pero may linya na nga po ron. Yan. May linya na papunta sa gitna. Linya ng kuryente. And nag-spray po ako ng pandamo dito sa sili. So may natira dun sa gabi ron, yung kabiyak. So i-sprayan ko po muna ngayon, maga, bago po kami mag-harvest ng talong. Kasi harvest po uli ng talong. Nung last harvest namin, Sabado. Tapos Linggo, Lunes, Martes. So pang kwan lang, tatlong araw ang pagitan. Pero so tatabo rin ng araw, apat na araw. Yung apat na araw ang naging harvest ng talong natin. Then sa Friday, <clears throat> excuse, sa Friday is harvest naman tayo ng sili. So nakakatuwa mga katongs, ang dami na naman bunga ng sili. Kung dati ay naka 23 bundle, ngayon baka sumulong pa. Talagang hitik sa bunga yung sili natin. Natuwa nga po ako nung pagdating ko dito kahapon. Kasi nga, dalawang araw akong wala rito. Nagulat ako nung pagdating ko, ang dami na naman bunga. <laughs> Then yung talong, ayan, marami. Tapos, sana sumulong din tayo ngayon. Kaya lang, hindi na pa nagbabago ang presyo. Gawa nung sasangitan 30 pa rin. Then, Dito sa Gapan, yung huling biyahe ko ay 27, ay 28. So tignan natin kung medyo maganda presyo ngayon. At ayan, anong oras na nga po, ano, maaga. So 5:23. Ayan po, Miyerkules, March 20. So papaliwanag lang tayo ng konti, then kuwan tayo. Nag-spray na ako ron ng pandamo. Ang gagamitin po natin ay yung Basta. So ayan po mga katongs, medyo maliwanag na. Sisimula na nga po ako mag-spray ng pandamo hanggat wala pa sila. Kasi nga, ito yung kabiyak na itong sili, na-sprayan ko na ito. So ito na lang kabila. Tsaka nakabawas naman ako dito kahapon. Lumakas po kasi yung hangin kaya huminto ako kahapon. Yan yung linya ng kuryenteng ginawa namin kahapon. No? Nagtayo kami ng mga poste pa papunta rito sa bagong deep well. So dito rin ako magkakarga kasi magkakarga ng tubig. Kasi walang kwan dun sa drum, wala tayong stock. Andito yung isang drum, may laman. Mukhang maganda magiging harvest natin. Ito, di ko pa nayayari itong talong dito sa kabila. Di ko pa nayayaring bombahin. Ito yung binomba ko. Patay na yung damo. Yan, dito may tubig. Ang ganda ng talong natin mga katongs.
So yung mga katongs, tatlong karga na tayo. Dalawang karga na lang siguro yun. <laughs> Kaya yun nga po pala, no, kung natatandaan nyo, binomba ko na po ng basta po yun. Meron ng isang buwan ang nakakalipas. So makikita nyo po, laging malinis yung sili natin. Ngayon, pinalaki ko ng konti yung damo, kaya bobombayin uli natin. Isa pa, kaya medyo kumapal yung damo nun, kasi nung pagkabomba nun ay nung namatay ang damo, pinagambulan ko. So umalsa ho yung mga buto ng damo nun, yung nasa ilalim, kaya yun ang mga nagsitubong panibago.
At saka isa pa, hindi ko man pa kwan yun, pabungkal. Eh tutubo at tutubo pa rin ho yung damo. Hindi naman ho porket binomba. Eh binomba natin pandamo, hindi na ho tutubuan ng damo yon. Tapos isa pa mga katongs, kagandahan kasi sa binobomba yung pandamo, maganda, nagiging malinis yung halaman. At saka isa pa, di tayo panay ang grass cutter, panay ang linis sa puno. Kasi kung mag-grass cutter tayo linggo-linggo, kakainin lang din tayo sa gasolina. Eh itong pandamo binobomba natin, turing nyo po 1,070 ang halaga. Sa isang buwan na hindi ka magdadamo, hindi ka mag-grass cutter, eh malaking tipid na po tayo ron. Kaya nga po yung sinasabi ko lagi kay tita na hindi tayo na gumagastos pandamo ng malaki. Kung mga umaano lang tayo, tapos isa pa less sa trabaho. Ayan, bombahin mo lang ng isang araw, dalawang araw yung sili na yon, tapos na. Kaysa mag-grass cutter ka linggo-linggo, hindi naman din lumilinis. Mag-grass cutter ka nga po eh, 3 araw lang eh, mahaba na yung damo. So, yun ang kagandahan po sa nagbobomba tayo ng ganito, pandamo. Kaya lang ngayon, ito ang problema natin. Tanghali na, wala pa yung mga bata ko. <laughs> Kasi pipitas po tayo ng talong ngayon eh. Ah, sila pala. Ah, kahit sila ba to, wala pa. Tulad po ngayon, yung pangalawang bomba natin na yan, matipid na po kasi yung ginamit natin pandamo nito, 1 litro. Nakabawas po ako dito sa talong ng 5 karga. So halos hindi na tayo umuubos ng 1 litro dun sa may sili.
Isang karga na, dalawang karga na lang tayo. So pagkayari, papaandar ako ng water electric motor. Patubig tayo sa talong. Yan, nasira pa yung ating pangbomba. So bumigay lang siguro yung kan dito sa patilya sa loob. Dalawang karga na lang eh. Hindi pa nayari. So, madali lang naman ayusin to. Kaya lang yung mga mimitas natin, wala pa. Wala pa tayo ditong kasama. Wala pa sila ba to? Eh, hindi mo rin humakuan yun. Masisi at mga napapagod. Yari tayo. Wala nga isa patilya. Ito po yung kwan, yung sa amin na ginagamit.
<laughs> Tinusok natin. Ayaw lumabas. Yeah. Uy. Ay, tornilyo. Ayun. Nalaglag yung tornilyo. Okay. Madali lang naman makikabit to. Yan. Ganyan lang naman yan. Tsaka tornilyo dito. Ang problema kasi, bumibigay. Nalalaglag yung tornilyo. Kaya nakukuha yung ano, yung kailangan ata may lock eh. Okay, gawa na. Ay. Nalaglag lang yung kwan, yung tornilyo sa sapatilya. Nalaglag. So, yan, dapat tapos na.